Ayan, medyo mahangin today guys, kaya inilagay ko yung aking hood. Kasi pag may hood guys, hindi mo mararamdaman yung hangin sa ulo ba. <laughs> Ito yung sikreto dito guys, kinakailangan na ilagay yung hood. Kaya lahat po ng mga winter jackets dito ay may hood dahil iyan po yung kanyang gamit. So, iyan po yung pintuan ng simbahan dito guys. Ang simbahan na ito ay Catholic Church. So, araw-araw po ito na open. So, ito yung lagi nating nadadaanan tuwing pumupunta po tayo dito sa ating trabaho. So, ayan guys, napakaganda ang araw today. Maliwanag ang kalangitan at maaraw. Yun nga lang ay medyo mahangin. At saka yung mga snow na nagmelt kahapon dahil medyo maganda yung panahon at warm. Lahat po ngayon ay nagiging ice dahil malamig ang temperatura today. So, ganyan po dito guys. Buti na lang, naglalagay po sila ng mga maliliit na bato dito sa may pavements at naglalagay po sila ng de-icing, yung asin ba, asin para matunaw po yung mga snow. So, naglalagay lang po sila dito sa may mga kalsada at saka pavements dahil madulas po, lalong-lalo na yung mga sasakyan na dumadaan. So, katulad din po ng mga tao guys, kaya naglalagay po sila ng mga asin-asin sa pavements, ayan po, para hindi po madulas kapag dinadaanan. So, ganito po guys ang sekreto po dito para safe po yung mga sasakyan at tao na naglalakad at dumadaan. So, yun lamang po at hanggang sa muli guys, at ako'y pupunta na sa aking trabaho para makapag-umpisa na naman dahil soon is weekend. Ayan, yung araw sumisilip doon. Ang ganda po guys. <laughs> So, ang ganda rin po ng view dito sa aking workplace. So, ito guys yung aking nakikita tuwing pumupunta po ako dito.
At saka dito guys ay malapit lang din po sa ating bahay dahil itong kalsada na ito guys ay minsanan lang pong aking biyahe. Pero two rides po ang aking sinasakyan dahil yung first bus ko po ay iba yung route and then yung second bus po ay dito dumadaan. So, ganyan po ang aking daily, weekly routine dito sa aking pagtatrabaho dahil sinasabi ko at inuulit ko guys, bawal ang mga tamad dito at saka no work, no pay. So, thank you for watching. Cheers!